Alam mo ba na minsan, hindi dahil ayaw ka ng babae kaya siya lumalayo, kundi dahil sa mga ginagawa mong mali kahit hindi mo alam? Gusto mo bang malaman kung ano yung limang pinaka-common mistakes na ginagawa ng mga lalaki kapag nililigawan ang isang babae, at kung paano ito maiiwasan gamit ang karunungan ng Stoicism? Ang panliligaw ay hindi larong paunahan. Hindi ito tungkol sa kung sino ang unang mag-text, unang magparamdam, o unang magpakita ng effort. Ang Stoicism, isang pilosopiya ng kalmado, disiplina, at respeto sa sarili, nagtuturo sa atin kung paano manatiling lalaki sa gitna ng emosyon. At sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang early mistakes na kadalasang ginagawa ng mga lalaki kapag nililigawan ang isang babae. Mga pagkakamaling unti-unting nakakabawas ng respeto, interes, at attraction ng babae sa iyo. Kaya kung gusto mong maintindihan kung paano maging isang lalaki na hindi nagpapaikot ng emosyon pero pinaparamdam ang presensya, makinig ka hanggang dulo, dahil bawat punto ay magbubukas ng mata mo sa karunungan ng mga Stoic. Mistake number 1, over-pursuing, kapag siya lang ang mundo mo. Maraming lalaki ang nagkakamali dito, yung buong araw ay umiikot sa babae. Text buong oras, update lagi, tanong ng tanong kung nasaan siya. Pero ayon sa Stoicism, ang labis ay laging nagiging kahinaan. Sabi ni Epictetus, mas mahigit, he who is enslaved to desire loses his freedom. Kapag sobra kang persigido, nawawala ang misteryo mo. Nawawala ang composure mo. Ang babae ay naa-attract sa isang lalaking kalmado, may sariling mundo, may direksyon, hindi nagmamadali. Kaya kung gusto mong maging kaiba, hintuan mo ang overpursuing. Hindi mo kailangang magpakita ng labis na effort agad. Ang tunay na lalaking Stoic ay marunong maghintay, mag-obserba, at kumilos ng may balanse. Mistake number 2, seeking validation, kapag gusto mo laging ma-please siya. Araw-araw mo siyang tinatanong, "Okay lang ba ako sa'yo, may mali ba akong nasabi, ayaw mo na ba sa akin?" Ito ang ugat ng insecurity, at sa mata ng babae, isang malaking red flag. Ayon kay Marcus Aurelius, mas mahigit, you have power over your mind, not outside events. Kung hahanapin mo lagi sa babae ang validation mo, ibinibigay mo sa kanya ang kapangyarihang kontrolin ang emosyon mo. Ang Stoic man, sa halip, ay kumukuha ng confidence mula sa loob. Alam niya kung sino siya, at hindi niya kailangang patunayan iyon sa kahit kanino. Kapag ganito ka, mapapansin mo, mas na-attract ang babae sa'yo. Hindi dahil nagpapanggap kang confident, kundi dahil totoo kang kalmado at buo bilang lalaki. Mistake number 3, oversharing too soon, kapag binuhos mo agad lahat.
Isa sa mga tahimik na killer ng attraction ay ang pagiging too open too soon. Yung bago pa lang kayo magkakilala, kinukwento mo na buong buhay mo, lahat ng problema, lahat ng insecurities mo. Ang Stoicism ay nagtuturo ng temperance, pagpipigil. Hindi lahat ng bagay ay dapat sinasabi agad. Ang misteryo ay isang anyo ng respeto, hindi pagtatago, kundi pagpili kung kailan at paano mo ibabahagi ang sarili mo. Sabi ni Seneca, mas mahigit, no man was ever wise by chance. Kaya kapag nag-uusap kayo, huwag mong madaliin. Hayaan mong unti-unti ka niyang kilalanin, hindi dahil gusto mong i-prove ang sarili mo, kundi dahil gusto mong maging totoo. Mistake number 4, ignoring her energy, kapag hindi mo binabasa ang kilos niya. Isang tanda ng emotionally intelligent man ay marunong siyang magbasa ng energy. Kung ang babae ay malamig, nagiging busy palagi, hindi na gaanong sumasagot, that's a message already. Pero ang mali ng maraming lalaki, pilit pa rin nagpupumilit. Nagpapadala pa rin ng messages, nagpapakita pa rin ng effort, kahit halatang wala ng gana ang babae. Ayon sa Stoicism, hindi mo kontrolado ang kilos ng iba, pero kontrolado mo ang sarili mong reaksyon. Ang matalinong lalaki ay marunong magbitiw kapag kailangan. Hindi dahil sumusuko siya, kundi dahil ayaw niyang mawala ang dignidad niya. Kaya kung napapansin mong malamig na siya, huwag kang maghabol. Magpahinga, magbalik sa sarili. Dahil doon mo makikita kung siya ay tunay o hindi. Mistake number 5, forgetting your purpose. Kapag siya na ang naging sentro ng buhay mo. Ito ang pinakamalalim sa lahat. Kapag masyado kang nahuhulog, nakakalimutan mong ikaw ay may sariling landas, pangarap, at direksyon. Ayon kay Marcus Aurelius, mas mahigit, a man's worth is no greater than his ambitions. Ang Stoic man ay laging grounded sa purpose niya. Ang babae ay hindi mo ginagawa sentro ng mundo mo, ginagawa mo siyang inspirasyon habang patuloy kang naglalakad sa sarili mong daan. Kung nakikita niyang may disiplina ka, may layunin ka, at hindi ka basta natitinag, doon siya mas naaakit. Hindi dahil kailangan ka niya, kundi dahil nirerespeto ka niya. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging malamig o walang pakialam. Ito ay tungkol sa pagiging buo kahit walang kasiguraduhan. Kung gusto mong makuha ang respeto at pagmamahal ng babae, kailangan mo munang mahalin ang disiplina sa sarili mo. Dahil sa dulo, ang pinakamakisig na anyo ng lalaki ay hindi yung maraming babae, kundi yung marunong umiwas sa mali, at manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan. Kaya kapatid, bago mo ligawan ang isang babae, ligawan mo muna ang sarili mong kapayapaan. At kapag nagawa mo yun, hindi mo na kailangang habulin ang babae, dahil siya mismo ang lalapit sa'yo.